Hanggang ngayon ay hindi pa rin matapos-tapos ang issue sa relasyon di umano ni Shaina Magdayao at ang aktor si Piolo Pascual. Ilan kasing mga balita ang tila lumabas at sinasabi ngang nagdadalang tao di umano si Shaina Magdayao at ang ama ay si Piolo Pascual. Kaya naman sa kanyang Instagram ay nagpakita si Shaina ng mensahe at doon nga ay nilagyan niya ng caption na kung saan ay dinideny niya ang mga balitang nagdadalang tao ito. Ayon kay Shaina, so been getting messages from family and friends for days now about some fake news that's going around back home. My goodness, I am not pregnant, people. Will never deny if I were since I'm already of age. But nope, I ain't preggers. Cheers from Busan. Matatandang nagsimula ang pregnancy rumor kay Shaina nang makita siyang nakasuot ng loose-fitting dress sa isang public event. Marami tuloy mga netizen na nagsabing tumaba daw ito at madalas niyang nakikitang kasama ang kanyang rumored boyfriend na si Piolo Pascual. Matatandaang nakita na magkasama sa ABS-CBN Ball 2023 si Piolo Pascual at pati na rin si Shaina. Nakita rin sila ng maraming mga tao na magkasama sa Singapore. Pero dahil na rin sa pahayag na ito ni Shaina, sinasabi niya na hindi naman niya kailangang itago kung sakaling nagdadalang tao siya. At sinabi na rin niya na nasa edad siya para magkaanak. Pero ayon sa mga netizen, sana nga daw ay confirm din ni Shaina kung totoo nga ang relationship nila ni Piolo Pascual. Pero ayon kay Piolo, what you see is what you get, wala nang kailangan pang i-explain. Umaasa naman ang mga netizen na later on ay mag-open up ang dalawa at aaminin ang kanilang relasyon na ito. Boto rin naman ng maraming mga fans dahil matagal na rin nai-issue ang dalawa pero wala ngang confirmation na ibinibigay si Piolo Pascual. Sa puntong ito ay sinabi ni Shaina na hindi totoo ang mga balitang nagdadalang tao siya. Wala na pong masasabi niyo sa story na ito.